Pawiin natin ang init ng panahon sa halagang 50 pesos. Ay pupunta tayo ngayon sa Mala-White Sand na buhangin na may 50 pesos na entrance fee para sa day tour na hindi tawid dagat. At kung gusto nyo naman mag-overnight, ay meron din sila ditong rooms at tent pitching na affordable. At alam nyo ba na meron din sila ditong unli packs na kahit ilang kayo for 2 days and 1 night of stay ay 18,000 pesos lang ito. Kasama na doon lahat ng rooms and cottages nila. At pwede din kayong magdala ng sarili nyong tent. Kaya mae-enjoy nyo na ang Mala-White Sand na buhangin na napaka-instagrammable, malinaw na dagat, at panalo din sa free diving at snorkeling. Bukod pa nga dyan ay pwede din kayo mag-cliff diving, mag-kayak, mag-bonfire, at madami pang iba. At alam mo ba, sa linis ng dagat dito ay malimit itong itlogan ng mga sea turtles? At ang maganda pa nga dyan ay 2 hours away lang ito from Metro Manila dahil sa bukana lang ng Lian, Batangas ito matatagpuan. Ano, game ka ba? Kaya samahan niyo akong mag-travel sa isa sa pinakamagandang dagat sa Batangas na pwedeng hindi ka na magbangka para maabot ito. Kaya nag-travel nga kami ng halos 2 hours mula Bacoor hanggang Lian, Batangas. Dalawa kasi ang point of entry dito. Pwede kayong mag-Kaybiang Road or Tagaytay. Kami kasi, mas pinipili lagi namin ang mag-Kaybiang dahil sa magandang tanawin na makikita mo dito. Ilang beses na nga din ako nakabalik dito kasama ng aking mga kaibigan at aking pamilya. Bago nga kayo pumunta sa mismong lugar, ay make sure na nakapamili na kayo ng mga lulutuin at kailangan nyo dahil limited lang ang mabibili nyo sa lugar nila. At pagdating nyo sa boundary ng tulay ng Nasugbu at Lian, ay kakanan na kayo sa unang kanto papuntang Barangay San Diego. May convenience store pa nga kayong madadaanan dito. Pwede pa kayong bumili dito ng mga ibang needs nyo. Kaya bago dumating sa parking area, ay kailangan nyo muna magbayad ng environmental fee na 25 pesos. At sa parking naman ay 50 pesos para sa motor at 100 pesos naman para sa four wheels. Dito, may dalawang option tayo papunta sa lugar na pupuntahan natin. Una ay ang mag-hike ng 20 minutes. Hindi ko ito masasuggest sa mga seniors at medyo matarik. Puro kanan lang naman ang gagawin nyo dito.
So pagdating dito, pag wala kayong guide, maliligaw kayo kasi may mga kanan-kanan yan, no? Kaliwa, kanan.
Tapos, kailangan nyo magbayad ng 10 pesos para sa gate fee. Pero I suggest mag-tour guide kayo. 500 pesos ang charge nila per group. Pero kung carry nyo naman, ay mag-antay na lang kayo ng makakasabay ninyo. Second option ay magbangka. Kung mag-day tour lang kayo, 200 pesos per pax ang charge nila dito, balikan. At kung mag-overnight naman kayo, usually kasama na ito sa mga packages nila. 5 to 10 minutes lang naman ang biyahe dito. At darating na kayo sa pupuntahan natin. So welcome to Alicaya Beach Hut o mas kilalang Cueva de San Diego ng Barangay San Diego, Lian, Batangas. Isa ito sa mga favorite place na pinupuntahan ko. Bukod kasi sa malinaw na dagat at magandang buhangin nito, ay sobrang peaceful dito at ang mabait pa ng mga tao. At sobrang panalo ng sunset dito.
Dito, pwede kayong mag-rent ng cottage, ng tent, mag-tent pitching, or mag-room sa tipi hut nila. Pwede din kayo gumamit dito ng griller, ng kayak at mag-bonfire. At alam nyo ba, nasa package nila na unlimited packs ay kahit ilang kayo, pwede. Kasama na nga dito yung boat transfer nila na good for 10 packs. At kasama na din dito yung mga gamit ninyo. Yung sosobra naman sa 10 packs ay pwede na din kayo mag-hike. Libre lang ito para hindi na kayo magbayad para sa additional na charge sa bangka. Libre mo na din magagamit ang limang tipi hut nila. Libre na din ang tent pitching, magdala lang kayo ng mga tents ninyo. Kasama na nga dito yung mga open cottages, entrance fees, at libreng gamit ng generator from 7 p.m. to 6 a.m. Tama nga kayo na narinig, generator. Kasi walang kuryente dito at puro solar lights lang ang gamit nila dito. Fan lang din ang gamit nila sa mga tipi. Pero malamig naman dito. Isa pa, mahina din ang signal dito dahil kailangan nyo pa humanap ng spot para sa mga signals. Pero isa itong walang signal ang nagustuhan ko dito kasi kapag kasama ko ang tropa at family ko dito ay nakakapag-bonding kami ng mas maayos at nakakapagkwentuhan. Mas ma-appreciate mo nga dito yung nature at yung lugar. At bukod pa nga dyan ay pet-friendly din sila dito. Take note, kung magluluto naman kayo dito ay libre nyo magagamit ang kitchen nila na may kalan de kahoy at gas stove. Pero I suggest magdala na din kayo ng sarili nyong lutuan. Magdala na din kayo ng utensils at kitchenwares kasi limited lang din yung mga mapapahiram nila dito. Sa mga mag-overnight, ang tent pitching nga pala nila dito ay 250 pesos per head. At kung 10 packs naman kayo, kasama na dito yung pag-guide sa inyo sa pag-trek nyo. Pati ang kubo cottage at chairs and tables na pwede nyo gamitin. At ang A-frame naman nila dito ay 3,500, good for 4 packs and can maximize up to 6 packs. Add lang kayo ng 150 pesos each for each packs. Kids 5 years old and below naman ay free of charge. Sa mga open cottages naman ay madami sila dito. Merong tag 500 at meron ding mas mataas. Sobrang na-enjoy talaga namin yung place na ito. Sa dami kasing spots na pwede niyong pagpicturan. Madami nga din kayong spots na pwedeng liguan at talunan. Meron pa nga sila ditong kuweba sa may dagat. Pero ingat lang kasi malimitan, malakas ang alon dito. Ang dagat nga pala dito ay may pagka-white na mabrown na buhangin. Mas mae-enjoy nyo nga mag-swimming dito sa may beachfront pag high tide kasi puro buhangin ang lalanguyan nyo. Kapag low tide, I suggest doon kayo lumangoy o magkatalon malapit sa rock formations or sa may kuweba dahil mas panalo doon sa dami ng isda. Mae-enjoy nyo nga ang paggamit ng kayak dito kasi sobrang linaw ng tubig. Kahit nga lumayo kayo ay hindi pa rin ito malalim. Lalo kapag low tide, pero ingat lang ha dahil may mga spots dito na may mga butas at malalim.
Kapag low tide nga sa gabi, masarap mag-ikot-ikot sa dagat kasi dito makakahuli ka ng mga crabs at octopus. Napaka-solid talaga dito. Overall, ito yung isa sa mga dagat na binabalik-balikan ko. Kasi dito, for sure, makakapag-bonding kayo ng mga kasama mo. At yung peace of mind na hinahanap mo, for sure, dito mo makikita. So, ang tanong, paano nga ba pumunta dito? Just type in sa Waze or Google ang Macdom Parking Lian at lalabas na ito dito. At doon na kayo mismo magka-park ng sasakyan nyo. Or kung magko-commute naman kayo, ay sumakay lang kayo ng bus sa may PITX or sa may Buendia Terminal ng biyaheng Lian. At bumaba sa may arko ng Nasugbu at Lian Boundary at sumakay ng tricycle, sabihin nyo sa may San Diego lang kayo, sa may Macdom parking area kayo ihatid. At doon na kayo magpasundo or mag-start maglakad. Kaya itong Alicaya Beach Hut ang isa sa mga underrated na dagat na babalik-balikan mo. Napaka-solid din kasi. So for bookings and inquiries, message lang po kayo sa page nila or sa number nila. And for more travels, just follow us for more and God bless.